Oh, buti nabuksan ko yung cellphone ko. May order pala sa akin yung suki ko ng prutas. Tignan ko kung kakasya pambili ng prutas ng puhunan ko. Dadalawang daan na lang tong pera ko. Hindi nakakasya siguro to. Manghiram na lang siguro ako doon sa anak ko kay Randy. Malakas naman siguro kumita yun. Mapuntahan ko na. Baka maabutan ko pa. Uy, paalis yata si Randy ah. Ay Randy, buti naabutan kita.
O tay, bakit?
Randy, manghiram sana ako sa'yo ng 2,000. Pero ibabalik ko rin naman bukas, patutubuan ko na lang. Kasi kinulang lang ako sa puhunan, pambibili ko ng prutas.
Tay, wala akong pera ngayon. Saka yung pera ko dito, pampupuhunan ko ngayon. Sige na, alis na ako.
Di ako nakairam ng pera doon sa anak ko. May sanla ko nga muna kay Pareng Jill to. Para meron ako pambiling prutas doon sa suki ko. Para hindi ako mapahiya. Sakto, nandiyan si Pareng Jill. Pareng Jill!
O bakit pareng Gustin?
Sasanla ko sana itong cellphone ko sa'yo eh. Kasi pandadagdag ko lang pambili ng prutas. Kasi maraming order yung suki ko eh.
O pre, ba't isasala mo pa yan? Malakas naman kumita ang anak mo ha, ba't hindi ka sa kanya manghiram?
Pre, sinubukan ko na manghiram sa anak ko eh. Kaso wala raw siyang sobra. Gagamitin din daw niya pampuhunan.
Ano ba yung anak mo? Hindi ka man lang mapairam, ang lakas-lakas naman niya kumita. Magkano mo ba isasanla yan?
Pre, 2,000 ko sana isasanla sa ito.
O sige pre, may extra pa rin naman ako dito eh. Para makapagtinda ka rin, sayang yung tubo mo.
Sige pre, salamat ah.
Sige na pre.
O Randy, ito na ba yung bago nating motor? Ganda. Nakuha mo na pala.
Oo, Isang. Ito na yung bago nating motor. Makukuha ko lang kanina.
Siya nga pala, Randy. Kagabi narinig ko si tatay pumunta rito nanghihiram sa'yo ng pera. Pinahiram mo ba?
Ah, si tatay. Hindi ko na pinahiram yun. Saka hindi ko naman obligasyon yun para tulungan pa si tatay. Wala na din naman si nanay eh.
Ano ka ba, Randy? Kahit naman wala ng nanay mo, dapat tulungan mo pa rin yung tatay mo dahil siya yung tumayong ama mo nung bata ka pa.
Ako, Isang, huwag mo nang pag-iintindihin yun. Maghain ka ng pagkain para makakain na tayo. Mamaya, babiyahe pa ako.
Sige na nga.
Pre, sa'yo na.
Naubos yan. Ako pa, bibili pa ako.
Ayos pare, Randy ah. Bago na naman motor mo ah. Talagang malakas ka talagang kumita ngayon. Kaya bago na naman motor mo ah.
Ganun talaga, pre. Pag sineswerte. Saka inumin dito, akong bahala. Inom pa tayo.
Yan ang gusto ko sa'yo, pare Randy.
Ah, Randy, tatay mo.
O tay, ba't nandito na naman kayo?
Randy, susubukan ko lang sana uli siya manghiram ng pera. Kahit 1,000 lang. Pandadagdag ko lang pampuhunan ko.
Eh tay, wala akong may papairam sa'yo eh. Saka yung pera ko dito, naipit sa paninda. Dami ko kasing tira eh. Sa iba ka na lang manghiram.
Ah, ganun ba, Randy? Sige, dito na ako. Salamat na lang.
Ba't yung piniram ng tatay mo? Di ba ubos na yung paninda mo? Dahil mo ng pera eh. Sabi mo, bibili pa tayo ng alak eh.
Naku pre, wag mo nang pag-iintindihin yung tatay kong yun. Hindi ko naman totoong tatay yun eh. Sige na, mag-inuman na lang tayo.
Sige, sige pre, bahala ka na.
Ano ba yan? Di na naman ako pinairam ng pera ni Randy. Alam niya, hindi ko siya tunay na anak. Sel, ano ba nangyayari sa anak mo? Nagbago na siya simula nung nawala ka. Pero Sel, huwag ka mag-alala. Hindi pa rin magbabago pagtingin ko sa anak mo. Kahit wala ka na.
O Randy, nandiyan ka pala. Eh, nag-text yung mga suki natin, umu-order ng gulay. Eh, wala tayong puhunan, paano ba yan? Akala ko ba maghanap ka ng puhunan para makapagtinda tayo uli?
Isang, huwag ka na mag-alala. Parating na yung buyer. Ibinenta ko muna yung motor para may puhunan tayo, para makabawi tayo.
Ah, ganun ba, Randy? Bebenta mo na pala yung motor natin. Wala ka bang napapansin, Randy? Parang tingin ko unti-unti nang nauubos yung mga napundar natin, ah.
Oo nga, Isang eh. Napapansin ko rin. Naalat tayo. Pero hayaan mo, baka sa susunod, siswertihin din tayo.
Boss, 13K po yan. Sigurado ba lang okay itong motor nyo?
Okay po yan, boss. Gipit lang ako kaya ako bininta yan. Ito po yung susi, oh.
Ay, Diyos ko po. Maraming salamat sa Diyos. Kahit paano kumikita-kita na rin ako. Ay, naku. Ay, salamat. Ito ang kinita ko ngayon. Maganda-ganda. Saka nga pala, saka itong cellphone ko, natubos ko na rin. Diyos ko po, salamat po. Pakakain nga muna para mamaya makapagpahinga at bukas uli, makaalis uli ako.
Ano ka ba, Randy? Wala bang magagawang paraan? Kanina pa ako paikot-ikot dito, wala man lang ako mahiraman ng puhunan. Ewan ko ba kung tinda tayo ng tinda, puro palugi nangyayari sa atin. Pati yung pinagbentahan ng motor natin, ubos na. Ba't di ka kaya lumapit kay Tatay Gustin? Balita ko malakas kumita ngayon, baka sakaling pahiramin ka nun.
Ako ba naman, Isang? Nakakahiya naman manghiram kay tatay. Eh ilang bihis na sa akin nanghiram yun. Hindi ko na pagbigyan. Baka pag nanghiram ako sa kanya, hindi rin niya rin ako pagbigyan.
Ano ka ba naman, Randy? Huwag ka na mag-alinlangan. Wala na tayong ibang ihiraman kundi si Tatay Gustin lang. Magbaka sakali ka, baka hindi ka naman pahindian.
Sige na nga, Isang. Susubukan ko.
Ay, alas 3 na pala madaling araw. Makaalis na nga para marami akong mabiling paninda. Ay, nako, salamat.
Uy, sakto. Buti nandiyan pa si tatay. Kakapalan ko na ang mukha ko. Tay!
Oh, Randy, bakit?
Tay! Nakakahiya man sabihin, kakapalan ko na yung mukha ko. Kahit na alam ko na pwede mo akong tanggihan. Kasi nung lumapit ka sa akin, hindi kita napagbigyan.
Bakit, Randy? Ano bang kailangan mo? Saka ano ba yung sasabihin mo sa akin?
Eh tay, tinda kasi kami ng tinda. Ay palugi kami ng palugi. Naubos na nga rin po yung puhunan namin eh. Pati nga po yung motor namin, naibenta na rin namin. Baka tay, may 2,000 kayo dyan para po makapagsimula uli po kami.
Ah, ganun ba, Randy? Nababalitaan ko ngayon yung pagkalugi niyo eh. Inaantay lang kitang lumapit sa akin. Hindi kita tatanggihan dahil anak kita. Oh, Randy, eto 2,000.
Tay, salamat ha. Kahit na alam ko, marami akong nagawa sa inyong kasalanan. Pero nagawa niyo pa rin akong tulungan. At tinuring niyo pa rin ako na tunay na anak.
Ah, Randy, wala yun. Kasi kung gaano ko kamahal ang nanay mo, ganun din kita kamahal. Itinuring na kitang tunay kong anak kahit na wala ng nanay mo.
Tay, maraming maraming salamat ha. Kahit wala na si nanay, tinuturing niyo pa rin ako bilang anak niyo.
Ano ka ba, Randy? Tigil na nga natin yan. Di ba luluwas ka rin? Tara, sabay na tayo.
Sige po tay, tara na.
Tara.